So ayan, magandang umaga mga kabakyard, no? So ngayon is ipapakita ko sa inyo yung inisprayhan ko nung nakaraan, no? Yung sinabi ko na ang lunas sa pamamaga na naglalaway na mata ng manok at saka namamaga. So asin lang yun, no? Asin, tubig at saka suka lang, no? Ihalo nyo lang dito, no? Naulit ko lang, no? Yan, sa mga ganun yung mga problema sa inyong mga sisiwan. Kasi ngayon, kadalasan ganun ang tama kasi sa sobrang init ng panahon, no? So, inuulit ko, magtimpla kayo ng suka, asin, ihalo sa tubig dito, no? Sa sprayer natin, no? Pag nakita nyo, i-update ko ngayon yung inisprayhan ko noon na laway-laway tapos maga. Yan na siya, oh. Diba? Magaling na siya. 2 days lang. Hindi, wala na siyang laway, naglalaway. Pero medyo na ano siya, pero hindi na yan ganun ka, ano, palunas na po dyan, no? Oh, ngayon, kahit po ito lang ang may tama is dapat po is kahit itong kabila is wala, isprayhan nyo rin, no? Para hindi na po dito umabot sa kabila. Advance na kayo, no? So ayan, oh, ayan. Okay na po siya. Wala nang laway-laway sa mata niya, oh. Medyo singkit pa dahil ngayon ang tama niya ng ano niya, no? So, ngayon naman, para makasigurado kayo na talagang ito naman, kahit ganyan lang asin, suka at saka tubig na may halo, is gagaling na talaga yan. Pero ako kasi, gusto kong makasigurado. Kaya ang ginagawa ko, di ba, ganyan na yung ano niya, tama niya, wala na, pawala. So, sundutin nyo ngayon ng Premoxil, no? Ihalo nyo sa, timpla kayo sa galon ng Premoxil powder. Tapos, pagpakain nyo, yung tuyo lang, yung dry lang ipakain nyo, huwag yung babasain. Para pag dry, pag pinainom nyo is uhaw na uhaw sila, is talagang marami silang maiinom nito na Premoxil, no? Yan ang ano ko sa inyo, no? Kahit nilagyan nyo na yung mata ng asin na may suka, may tubig, pero lunas din yun kasi yan lang ang ginamit ko. Pero ginawa ko, ganyan na siya, di ba? Okay na. Susundutin ko siya ng Premoxil para dire-diretso na yung paggaling niya. Kumbaga, ano na lang to, pang finishing ko tawag. Pero kahit yung asin, suka, may asin lang is lunas na rin yan. Pero gusto ko na maging sure ball na talagang hindi na babalik, no? Premoxil, mga kabakyard, no? Ngayon, sa mga ganito yung kaso ngayon, lalo na sa tag-init, is talagang ito yung nangyayari sa ating mga sisiw. So, ang iba pa nga is ilang araw lang patay na yan, no? Dahil Ano, tapos, so, sa susunod po na aking i-share, yung tama naman yung sa loob ng lalamunan, yung dyan, no? Yung may ano, yung may parang dilaw-dilaw sa loob na kinakain yung laman nila, no? Tuturo ko sa inyo kung paano po tanggalin yan, no? Dapat maagapan natin. Next video ko is yun ang i-content ko, no? Yung kung papaano tanggalin yung, kasi ang manok, mapapansin nyo, ano yan, hindi na siya kumakain, hindi na siya tumutuka ng pagkain niya. So, pag ganyan na yung manok nyo, i-check nyo na agad yung loob ng lalamunan dito sa ngalangala niya. Pag nakita na kayo dun dilaw, sus, yun na yun. Dapat maagapan nyo yun. Kasi kung marami na yan sa loob, wala na, hindi na makakasurvive ang manok nyo. Kahit matanda pang manok nyo, hindi na makakasurvive. Kahit panabong pa yan. Pag yung loob na meron na yung parang ano na, yung didilaw na, didikit-dikit na nilalamon yung loob ng ano, hanggang dito sa ngalangala. Dapat mapansin nyo manok nyo, sisiw nyo, panabong nyo, hindi na tumutuka. Check nyo na po agad ang loob ng ngalangala, doon sa pinakangalangala sa loob. Baka meron ng ganon yung tumutubo na parang dilaw-dilaw. Nilalamon na lahat ang loob niyan, unti-unti hanggang mamatay na yung manok nyo, no? So, yun sa sunod natin yung mga ka-backyard, no? So, yun, maraming salamat sa inyo. Sana po is, ano, i-try nyo yung ginagawa ko, no, na pamamaraan para hindi malalagas yung mga sisiw. So, sa awa ng Diyos ako, wala pa naman, di pa naman ako namamatayan, no? Kasi nga, talagang minomonitor ko sila. So, yung iba ko dyan na unang papisa is talagang ano naman, malalakas. Pero nung una rin, ganun din. Hindi lang yun, may papakita pa ko sa inyo pagkatapos yung dito ngalangala. Mayroon pang ibang tama ng manok na talagang nagpapahirap sa kanila. So, next vlog po, no, mga kabakyard. So, maraming salamat sa inyo at God bless sa atin lahat. Sana wala na pong mamatay sa ating mga alagang sisiw dahil mahirap po magpalaki. Mula pagkasisiw hanggat sa ganitong edad, 2 months old, 1 old, mamamatay na sila. Kaya sayang. Monitor niyo po sila. Maraming salamat, mga kabakyard. God bless sa atin lahat.